Welcome to Sikat Story.
Aliw na aliw na naman ang mga madlang people kapag talaga bumanat ang comedian host na si Vice Ganda tiklop si Kim Chiu. Sa kalagitnaan ng programang Expecially for You, kinaaliwan ang tinanong ni Vice Ganda. Aniya, kay Paulo ba ang suot mong short? Naghiyawan ang mga nasa studio. Ayan ang mga gusto ng audience, hindi pwedeng walang moment ang KimPau. Sa mga banat pa lang ni Vice Ganda, heavy na heavy na. Samantala agad naman bumanat si Kim Chiu na hindi kay Paulo ang suot niyang short, sadyang sumusunod lang siya sa uso at bagong style niya daw ito. Ayon nga sa mga komento, happy feel ko ang KimPau sa Showtime talaga madalas maglabas ng ayuda sa pangunguna ni Vice Ganda, kahapon nga ang taas ng energy ni Kim Chiu, dinalaw kasi siya ni Paulo, akala mo naman hindi nagkita last premiere night. Ibang-iba ang mga ngitian ng KimPau tapos mabanggi lang ang pangalan ni Paulo, hindi maipinta ang mukha ni Kim Chiu sa sobrang pamumula. Basta alam namin lahat na may something sila. Ayon pa sa isang komento, nakakatuwa na binabanggit ni Vice Ganda si Paulo out of nowhere tuwing Showtime Live. Support ng bongga sa anak-anakan niyang si Kim Chiu, na pagkamalan pa nga na suot nito ang short ni Paulo, nakakatuwa talaga sila, more ayuda pa sa KimPau. Ayon pa sa isang komento, hyper na naman si Kim Chiu kapag narinig ang pangalan ni Jowa na paghahalataan na may relasyon na sila, kilig overload, support kami. Ilan lang iyan sa mga ibinahaging komento, ang saya sa Showtime araw-araw lumalayag ang KimPau, ang mga supporters ay kilig na kilig at tuwang-tuwa sa mga bagong ayuda at ganap.